Tingnan niyo sila, mga plantera. <laughs> Nakakatawa. Huwag kang aakyat. Di ko alam kung nakatulog ba tong mga to. Pero tingnan niyo yung <laughs> itsura nila. <laughs> Yan, kunwari tulog yung isa, yung nasa gitna, si Pangit. Ang lakas ng utot nila. Ayan, yan yung butot. Ayan, wala pa rin pakialam yung dalawa. Kita niyo ni kakabsat. Ay na, maulawak. Kita man. <laughs> Nagbangsit yung utot na. Nagbangsit kakabsat yung utot na. Ang yagyo ayay. Ay na, maulawak. Ito ni. Awanon. Ano pobrayon? Dandani kayo malakon, kakabsat. Yan. Uminom ka naman eh. Ang ganda ng pwesto nila kanina. <laughs>